Hello, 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 mga ka-babe! Good afternoon sa inyong lahat! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video, guys. Ayan, medyo ramdam na yung init ng panahon dito sa Dubai. So, we're going to work na. Actually, late na naman tayo. Alam niyo naman yan, halos araw-araw. Araw, gabi, late tayo. Late tayong pumasok, late din tayo umuwi. So, balance lang. Balance lang ang ganap sa buhay natin. Sa pagiging workaholic. Ayan, so hindi naman every day and hindi rin naman every night na nalilate tayo. But, yun na nga, may times din na talagang late tayo and super late tayo. But anyway, hindi ko alam, pero parang gusto ko munang dumaan ng supermarket para bumili ng something na pwede kong makain-kain sa salon. So, ayun na nga. Tawag niyan, meron nga pala akong dalawang kasama sa work na lumipat dito sa lugar kung saan kami nakatira ng dalawa kong kasamang, ay, yung isa kong kasamang Pilipino din. Dalawa lang pala kaming Pilipino, nakalimutan ko. So, meron kaming dalawang kasama na ibang lahi na Morocco na lumipat dito sa lugar namin kung saan kami nakatira. So, kakausapin ko sila mamaya kung bakit sila lumipat. Hindi naman sa pangingialam, pero hindi nila iniisip na napakalayo ng tinitirhan namin and yung travel lang ng pagpasok namin. Ayan. Kasi guys, kahit gumising ka pa ng maaga, pero yung travel mo, malilate ka talaga dahil nga minsan, hindi naman minsan na maganda yung mood ng katawan mo, sakto ka sa tulog, or puyat ka, eh yun pa naman mga taong yun, mahilig sa puyatan. So yun, kakausapin ko sila mamaya. Bahala sila. So nandito na tayo sa labas ng supermarket. Pasok muna tayo and ipakita ko sa inyo kung ano yung dapat nating mabili, okay? Ayan, meron ditong mga eggnog.
Breadstick and Skyflakes. Yung mga Presto. Ayan. Pero hindi yan ang bet kong kainin. Anong pwede kong mabili dito? Mga dilata naman nandiyan. So, ewan ko guys kung ano yung bet kong bilhin. Ito naman mga biscuits. Ang hirap talagang bumili ng wala kang napipili. Ay, my God, natapon. Ito naman, peanuts. 4 lang. Sarap kaya to. Peanuts 4 lang. Ayun, para kasing Arabic yung ano niya, yung timpla niya. So, meron naman mga chippy, Clover. Ayan. Nova, tortillas, cheese eat, popcorn. Ayan. So, ewan ko lang guys. So, ayan guys, hindi na ako bumili. Kasi mga chichirya. And ayoko naman ng mga chichirya kasi nga hindi na tayo bata sa mga ganyan. So, yun, hindi na ako bumili. Ayan, so punta na tayo ng Metro Train Station. Kasi super late na tayo. And back to normal na ang Dubai. So, ayun, wala namang pinagbago. Mag-Ramadan or back to normal, lagi rin naman tayong late. So, for the meantime. Pero, wag natin araw-arawin kasi kung alam nyo lang paano ko ma-award ng mga tao sa amin. Yung cashier lang naman namin talaga, pinakamahigpit, yung cashier namin. Yung manager namin minsan nang mamata lang, mata lang ang pinagagalaw. Pero hindi siya nag-a-award. Pero yung cashier namin, grabe. Kung akala nyo yung siya na yung pamamanahan ng salon. Ang daming tao sa amin, mga kababe, na akala mo sila yung pamamanahan ng salon namin. So, nandito na tayo sa Metro Train Station. I-update ko kayo kung ano yung magiging ganap natin sa loob mismo ng train, kung may papakita ba natin yung mga taong mga nakasakay sa train. So, mamaya ulit guys.
Ayan guys, nakababa na tayo and hindi tayo nakapag-video sa loob mismo ng train dahil nga siksikan, ang daming tao. And then pagbaba ko ng train, dire-diretso na yung bus. And then ayun, hanggang nakasakay rin ako ng bus na papunta dito sa likod ng salon namin. So nandito na tayo, walking distance na lang yung salon namin. So ipapakita ko sa inyo ang lugar kung nasaan tayo ngayon. So ayan guys, ayan yung park. Park, yung parang playground ng mga bata. And ayan, napakalaki ng lupain ng Dubai. May plano akong bumili ng lupa dyan. Charing! Wala ngang pambayad ng bahay. Bibili pa ng lupa. Soon, malay nyo. And ito yung mall, napakalaking mall oh. Pero ano siya, hindi siya yung mall na mall talaga. Ang pinaka ano niyan, pinaka target na ano niyan is supermarket. Ayan, so nakakahingal ng light. Ayan, so doon ako sumasakay ng bus doon mismo diyan. Pauwi. So ayan, sa likod nitong building na to, yung salon na namin. So ito yung harap niya. Kasi ito yung front, tapos yung likod, salon na namin. Ayan, so dito tayo dumadaan pag nakakasakay tayo, nakaka-timing tayo ng bus na papunta dito sa likod ng salon namin. So ayan, and yun nga pala yung hospital. Ayan yung hospital. Ayan, so ang laki ng park guys, ang laki ng ano, ang laki ng lupain ng Dubai. So ayan. Maganda naman yung ano dito. May apam oh, apam. Apam, apam, sagot sa kahirapan. Ayan, napatingin pa siya sa atin. Eme! Ayan, and then meron din kaming ditong, ay, school ba yan? School na siguro pang bata. Yan. And then ito yung post office. Ayan, post office, Emirates Post Office. And dito tayo dumadaan. Ayan, maliit na daanan papunta sa salon namin. So, kung alam nyo at napapansin nyo, yung ito yung dinadaanan ko tuwing nagbablog ako papuntang supermarket. Dahil ito lang naman ang way o daanan papunta ng supermarket. So, ayun.
Fresh air dito dahil naharangan ng malaking at mataas na building yung kainitan, kaya fresh air ang dumadaloy dito sa daan na to. So after nyan, mga 1 minute o mga 1, 2 seconds, 3 seconds, mainit na naman, my God! So ayun lang guys, napaka-smooth ng araw na to and hindi ko na talaga alam kung ano nangyayari sa akin dahil lagi tayong puyat. Kaya isa-search ko mamaya kung ano yung pwedeng gawin ko or pwede kong kainin or inumin para maka-sleep tayo ng maaga, maka-sleep tayo ng maayos na hindi putol-putol, na parang may bumabagabag sa isip ko. So ayun, search natin mamaya after ng maka-relax-relax na tayo sa salon. So anyway guys, nandito na tayo sa labas ng salon. So mamaya ulit i-update ko kayo. Okay guys, see you.